In this quick episode, puntahan natin ang madalas na dinadayo sa Malabon, ang Dampa Megadike. Mabilis lang ang travel time lalo na kung malapit ka lang naman sa Malabon. Inabot lang naman kami ng thirty minutes at ang takbo lang namin is forty kilometers per hour. Chill ride lang. Sign na nasa lugar ka na kapag ang paligid mo ay puro tubig. At of course, eto madadaanan nyo to kapag sa pinaka main entrance kayo dumaan. So lang nga, malubak at walang ganong harang sa gilid. So ingat lang sa pagmamaneho, baka <laughs> dumiretso kayo sa tubig. Once na lumagpas na kayo sa medyo trail road, patag naman na yung madadaanan nyo at sementado. At dito, pwede na kayo mag-chill ride na lang at enjoy the view, syempre. Along the way pala, may madadaanan din kayong medyo rough road at, ah, bako-bakong daan. So, ingat na lang din sa pagmamaneho. After few minutes of drive, pwede naman na kayo maghanap ng, ah, space or parking. Tapos, pwede na kayong tumambay. Kung sakaling magutom, no worries naman, marami naman nagtitinda dyan. Siyempre, ang dinadayo talaga dito, ang sunset view.